Kita mo ba yan? Ganda, di ba? Ipapakita ko sa inyo paano ito gawin. Kailangan natin i-prepare walong white na fuzzy wire, isang orange, anim na green, floral tape, stick, scissors, and glue gun. Unahin natin ang white, kumuha ka ng isa, and then i-fold mo ng paganito. Tupiin doon sa gitna, guys, katulad sa nakikita mo, and then ganituhin. After mong natupi, pindutin yung nasa taas, guys, and then yung dito naman, igilid natin pag-fold. Yung folding, guys, na parang bunny ear lang siya, hindi siya tuping-tupi yung wire dyan, guys. Para mag-form na flower talaga, guys, and then i-twist nyo lang dalawang beses para mag-lock siya, guys. So, same process ang gagawin sa kabilang side. Ganituhin lang siya. Make sure natin na pantay yung pagkatupi natin. Remind ko lang din kayo na yung sa baba, guys, ayusin talaga yung pagkahawak dyan para hindi masira yung arrangement natin. Yung lahat ng white na fuzzy wires, guys, same process po yung gagawin natin. So, ito po yung magsisilbing petals. Ngayon naman, orange naman yung ating gagawin. So, i-roll lang to, guys. Ayan. Madali lang tong gawin. So, roll lang ng roll hanggang maubos yung isang fuzzy wire. Sa end nito, guys, kailangan natin siyang dikitan ng glue stick. So, kumuha tayo ng glue gun and then lagyan ng melted na glue stick. Tapos, ipupush lang dyan. So, magla-lock na yan, guys. Tingnan nyo yung result sa front. Since tapos na to, gagawa tayo ng sepal. Dalawang sepal yung gagawin natin. So, fold in half lang yung green na fuzzy wire and then 1 inch yung size nito, guys. Then, twist, ganyan. Kung di naman kayo sure, guys, na 1 inch talaga yung mga thumb nyo. So, ang gagawin nyo, isukatin nyo mga 3 cm. So, yung 1 inch is 2.54 cm lang. Pero malapit naman na yon sa 3 cm, kaya 3 cm na lang yung sukat nyo. Di ba nagiging ganito na to? So, i-open lang natin yan and then dito ay pindutin. Same process yung gagawin sa tatlo, guys, para magmukha talaga siyang sepal. We need to make another one para dito kasi kabilaan yung ating pagdikit sa ilalim ng ating petals. Ngayon naman, gagawa tayo ng leaves. Para sa isang leaf, guys, kailangan natin gumamit ng dalawang green na fuzzy wire. Sundan nyo lang yung demonstration ko at kayo'y matututo agad. So, alam ko, guys, na most of you ay hindi na bago sa ganito. Pero if you're a beginner, guys, ganito lang po yung gagawin. Sabihan nyo lang ako, guys, kung confused kayo. Uulitin ko na lang yung pagvi-video. Pero marami na akong tutorial na nagawa about sa fuzzy wires. Panoorin nyo na lang din yung iba. Yung flower pala na ginawa natin, guys, ay daisy. So sa ganitong proseso, guys, pwede mo tong gawin sa sunflower. Yellow lang yung petals doon and brown naman yung sa gitna. Tapos na tayong mag-fold, i-assemble na natin. Yung orange, lagyan natin ng glue stick and then itong apat na white na na-form natin as petals ay Ayusin lang natin dyan as first base. Kung naayos mo na and satisfied ka na sa outcome niya guys, so ilalagay na natin yung ating second base. Ganun pa rin, lalagyan lang natin ng glue stick and then ipatong naman yung apat na natirang white and then hilot-hilutin lang siya guys hanggang maging maayos. So ngayon naman ilalagay na natin yung sepal. So ito yung sinasabi kong dapat dalawa para magkabilaan guys. After nito, kailangan mong i-make sure guys kung naging strong ba siya kasi dyan natin ilalagay yung ating stick sa gitna and then lalagyan natin ng floral tape. Paikot-ikutin lang natin guys. And then kung dyan na banda, ilagay natin yung isang leaf and then sa kabila naman yung another pa. Kung magtatanong kayo kung anong size ng stick na ginagamit ko guys, yan po ay 10 inches. Sa end pala guys, nilalagyan ko ng glue stick para secure na secure talaga yung dikit niya. And dito na nga nagtatapos ang tutorial ng ating daisy flower. So diba, napaka-cute niya. Thank you for watching. Bye!